Mm. Hindi, uh, matanong ko lang pala, uh, kaugnay nito, uh, Senator Risa Hontiveros, totoo bang meron kayong insertion na seven hundred fifty million uh, uh, sa inyong uh, sa budget nitong taon na to? Hindi ako nakapani- makapaniwala eh. Uh, Kumbatsero, naniniwa, pa, hindi ako makapaniwala na may flood control insertion si Senator Risa Hontiveros hanggang ngayon.
Oo. Oo. Hindi, hindi ka makapaniwala.
Hindi ako makapaniwala kasi tumu...
Kahit na sinabi ko na sa'yo, Kumbatsero.
Kahit sinabi mo na,
Kahit ako pa nagsabi.
parang mas gusto kong paniwa.
Masakit na, masakit naman yan, Kumbatsero.
O sige, naniniwala na. <laughs> Ayoko nasasaktan ka. Eh, hindi kaya, kaya po hindi ako na makapaniwala sapagkat si Senator Risa Hontiveros ay bumoto ng uh, against doon sa BICAM report.
Ah, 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 ah. Oo. Oo, oo.
Di ba may kanyan, may ratification ng Senado.
Oo, oo.
Yung bike, pagkatapos ng BICAM, yung BICAM report, ibabalik sa Senado at uh, pagbobotohan, iraratify.
Mm, mm. Pagbobotohan, oo.
Eh, dalawa silang hindi bumoto eh.
Oo.
Mm. Hindi, uh, matanong ko lang pala, uh, kaugnay nito, uh, Senator Risa Hontiveros, totoo bang meron kayong insertion na seven hundred fifty million uh, uh, sa inyong uh, sa budget nitong taon na to? Hindi ako nakapani- makapaniwala eh. Uh, Kumbatsero, naniniwa, pa, hindi ako makapaniwala na may flood control insertion si Senator Risa Hontiveros hanggang ngayon.
Oo. Oo. Hindi, hindi ka makapaniwala.
Hindi ako makapaniwala kasi tumu...
Kahit na sinabi ko na sa'yo, Kumbatsero.
Kahit sinabi mo na,
Kahit ako pa nagsabi.
parang mas gusto kong paniwa.
Masakit na, masakit naman yan, Kumbatsero.
O sige, naniniwala na. <laughs> Ayoko nasasaktan ka. Eh, hindi kaya, kaya po hindi ako na makapaniwala sapagkat si Senator Risa Hontiveros ay bumoto ng uh, against doon sa BICAM report.
Ah, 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 ah. Oo. Oo, oo.
Di ba may kanyan, may ratification ng Senado.
Oo, oo.
Yung bike, pagkatapos ng BICAM, yung BICAM report, ibabalik sa Senado at uh, pagbobotohan, iraratify.
Mm, mm. Pagbobotohan, oo.
Eh, dalawa silang hindi bumoto eh.
Oo.